Ito nga pala mga bossing, gabi ko na naasikaso yung si Negra. Ibababa na natin. At kukuha tayo ng lalagyan kasi gabi na tayo nakauwi. Sana kompleto pa din sila. Ito nga pala bossing, oh, nakita ko nakababa na. Hindi ko alam kung kompleto pa sila. Mamadali na tayo bossing kasi naunahan tayong bumaba ni Negra eh. Ayan oh. Nasa baba na yung mga anak nila. Ah, nakasama, nakasama, nakahalo na. Kukunin na ngayon natin sila. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. <laughs> Yun ang masakit na katotohanan, mga kabosing. Hindi ko na alam kung saan napunta isa. Hindi ko alam bossing kung saan napunta isa. Ayun, sampu, sampu, sampu. Ayun, ayun. Ah, kompleto. Thank you, Lord. Eto na sila mga bossing, oh. Kompleto. Kunin muna natin sila. Ah, lipat natin ang kulungan. Ah, madali na tayo. Inabutan tayo ng pagbaba. Ayan, sampu. Oh. Kala ko di ko naabutan. Ay, nako. Hirap talaga pag may trabaho. Pero mas maganda may trabaho, di ba? Kaysa wala. Talagang ganun. Ito, lagay muna natin sila dyan. Ito nga pala sinasabi ko sa inyo kakaiba eh, oh. Puti pakpak. Tapos, puti daliri. Ayan. Bukas, bibigyan natin sila ng tubig na may asukal. Ayan. Sampo. Malalakas na, malalakas. Ayan. Ngayon, sasama muna natin yung kanilang nanay habang wala pang Ayan. Ganda. Ay, mga bossing, sampo. Kunin natin si Negra, yung nanay nila. After two weeks naman yan, ah, tatanggalin na natin yung nanay eh. Ito. Ito nga pala yung nanay. Balik sa pugad. Negra, tara. Ito dyan, tara dito. Hmm. Negra. Ito ng balahibo. Oh. Yan. Ito po sila, yan. Ito na. Sama natin si Negra. At matahimik sila. Dito nga pala sa ibaba yung ating mga sirama. Ayun. Sirama. Yan. Yung sirama naman nandyan. May, an may anak naman yan ha. Lima. Ah, magwa one month, tatanggalin na din natin yung nanay niyan. Para sila na lang. Yan. Ganda oh. <laughs> Black. Black is black. Mga sisiw niya, itim talaga oh. Hmm. Kaya mas pa, solid black. Ano mana kay Negra oh. Hello muna kayo. Ay, hanggang dito na lang yung video natin. Thank you. Thank you for watching. Paki-follow na din yung ating page. Thank you.